Paano manlinlang si Satanas sa mga tao na kabilang sa Diyos? Maaring ikaw din ay malinlang ng dyablo kung hindi mo alam kung paano si Satanas nanlilinlang. Kaya naman upang hindi malinlang ang isang mananampalataya ay dapat alam niya kung paano ang panlilinlang ni Satanas. Kaya para ito ay iyong malaman, panuorin mo ang video na ito hanggang dulo upang ikaw ay maging equipped sa salita ng Diyos, at maging isang mananampalataya na may kakayanan na magkilala kung ano ang mabuti sa masama. Alamin na natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan at mula lamang sa salita ng Diyos. Paano nga ba manlinlang ang dyablo? Una ay tignan natin ang history kung paano nagsimula ang kasalanan. Sa Genesis ay makikita natin ang unang tao na pinili ng Diyos na si Adan at kanya itong binigyan ng tipan. Ito ang tipan ng Diyos kay Adan. Basahin natin ang Genesis chapter 2 verses 15 to 17. Inilagay ng Panginoong Diyos ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pagyamanin at pangalagaan. Sinabi niya sa tao, makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakainin ang bungang iyon, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka. Amen. Ito ang tipan na ibinigay ng Diyos kay Adan. Sinabi ng Diyos na lahat ng bunga ng puno ay maaari niyang kainin, ngunit maliban sa bunga ng puno ng mabuti at masama, dahil once na kinain or hipuin man lang niya iyon siya ay mamamatay. Ito ang sinasabi ng Diyos kay Adam, tama. Ngunit paano nagawang malinlang ng dyablo si Adan? Ano ang kanyang ginawa? Tignan natin ang sinasabi sa Genesis chapter 3 verses 1 to 6, ang ahas ang pinakatuso sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoong Diyos. Isang araw tinanong nito ang babae, totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan? Sumagot ang babae, maaari naming kainin ang anumang bunga sa halamanan, huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Sinabi ng Diyos na huwag naming kakainin ni hihipuin man ang bunga nito, kung kami raw ay kakain nito, mamamatay kami. Ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo iyan, hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya'y masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa, at kumain din ito. Amen.
Dito ay nalaman natin at ating naunawaan kung paano si Satanas nanlilinlang sa mga tao na kabilang sa Diyos sa pamamagitan ng pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. Kung ating uunawain sa tipan na ibinigay ng Diyos na sinasabi doon, na huwag niyang kakainan ni hipuin man lang ang bunga ng puno ng mabuti at masama, dahil once na hinipo or kinain niya iyon, siya ay mamamatay, tama. Ngunit ano ang ginawa ni Satanas? Kaya niya nalinlang si Adan dahil sa pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. Sinabi niya na hindi sila mamamatay pag kinain nila ang bunga ng puno ng mabuti at masama, kundi sila ay magiging katulad ng Diyos. Ito ang panlilinlang ni Satanas sa pamamagitan ng pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. Inilagay ni Satanas ang kanyang kalooban sa puso ni Eva at Adan, dahil ano ang puso at kaisipan ni Satanas? Ang maging katulad, kapantay ng Diyos, kaya siya ay inihulog sa lupa, tama. Dito ay nalaman natin na ang pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos, ito ang kasinungalingan na ayaw at hindi ginugusto ng Diyos. Kaya makikita natin sa Revelation chapter 22 verses 18 to 19 na ang sinumang nagdaragdag at nagbabawas sa salita ng Diyos ay hindi bibigyan ng karapatan na makakain ng bunga ng puno na nagbibigay buhay. Amen. Ikaw, sa palagay mo, ikaw din ba ay nakapagdagdag at nakapagbawas sa salita ng Diyos? Paano natin magagawang masunod ang salita ng Diyos upang tayo ay hindi makapagdagdag at makapagbawas sa salita ng Diyos? Para ito ay ating malaman, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. We invited everyone for free online Bible study and theology for free. For update, please follow, like, comment and share. God bless.